Uh, mayroong uh, presyuhan dito mga kabarya na umabot sa twenty thousand three hundred two point nine two pesos. Siguro karamihan sa inyo ay hindi maniwala sa presyong ito, pero ang presyong ito ay totoong presyo. Hello, magandang araw mga kabarya. Welcome back to O M G T V channel. Okay, so magandang araw sa lahat, and meron akong konting i-share sa inyo mga kabarya. Ito yung mga barya na five piso B S P coin. So uh, mag-focus tayo sa mga commemorative coin kasi maraming mga nagsasabi na ang mga commemorative coin ay nasa face value na lang ang kanyang halaga. So, ang ating commemorative coin ay kung titingnan natin ang presyo sa Numista hanggang sa mga presyuhan ng mga kolektor na bumibili at ang presyuhan sa online ay ating titingnan. I-compare natin ang mga ito mga kabarya kung alin dito ang talagang totoong presyo nitong ating mga commemorative coin. Okay? So bago tayo magsimula at kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang ma-notify pag meron tayong bagong upload na mga video. Okay? So ang five piso natin na commemorative coin mga kabarya ay uh, meron itong Leyte Gulf Landing at saka Bagong Bayani. So kung titingnan mo dito sa Numista, ang Leyte Gulf Landing ay Uh, meron siyang halaga na twenty-six pesos sa very fine, thirty-seven pesos sa extremely fine, one hundred ten naman sa almost uncirculated at saka yung uncirculated. So ang sa Bagong Bayani naman ay halos uh, magkadikit lamang yung kanyang mga presyo mga kabarya. Meron siyang very fine na twenty-six, meron siyang extremely fine fifty-three, almost uncirculated one hundred, at saka one hundred twenty yung uncirculated. So yun yung uh, standard price niya mga kabarya dito sa Numista. So itong lagi nating tinitingnan na Numista. So kung titingnan mo naman siya mga kabarya dito sa A B, so ito no, meron nakalagay dito, uh, Philippine five piso two thousand fourteen, so seventy years of generals, no, six point six zero U S dollars ang kanyang price. Ito isa naman is two thousand fourteen na five piso General Douglas MacArthur, World War two, so fourteen U S dollar. So yan yung dito sa Numista Rarity Index na uh, price. Ngunit kung titingnan naman natin sa mga online na presyo, so dito mo makikita mga kabarya ang napakaraming presyo na mahal, no? Di lamang mahal kundi mataas ang halaga. So meron naman tayong nakita sa online yung mga kolektor na bumibili daw. So halimbawa itong nineteen ninety-five at saka two thousand six na five pesos. So May nakalagay dito na binibili ko dalawang five piso three thousand. So yan o, isa din yan sa uh, bigyan natin ng pansin yung mga presyo nitong ating mga collectors. At meron namang isa dito, isang collector na may mint mark. So ayan o, uh, five piso na may mint mark. Sabi niya year nineteen ninety-seven. Bibilin daw niya five K to eight K ang isang piraso. So ang ganitong mga uh, presyuhan, so iwan ko lang, no, hindi ako makabigay sa inyo ng confirmation mga kabarya kung totoo ba itong sinasabi ng isang kolektor na ito. Pero ang sasabihin ko lamang ay ang nineteen ninety-seven na with mint mark ay isang common. So napakarami yan, kahit saan mo pwede mo yan makuha. So kung malaman nyo kung sino ang kolektor nito, ay pwede nyo itong dalhan ng isang sakong nineteen ninety-seven with mint mark. So five K to eight K daw ang kanyang kuha. So ngayon, ito namang price sa online, tulad nitong uh, two thousand fourteen Philippines five piso seventieth anniversary Leyte Gulf Landing. So ayan o, ito ay binibinta din, ito rin ang totoo niyang presyo, six hundred thirty-five point two five pesos ang isang piraso. Tsaka meron naman tayong isang commemorative dito mga kabarya na twenty fourteen Philippine five piso overseas worker. So ito na K M two hundred eighty-six, four hundred seventy naman yung isang piraso. So kung ikumpara mo ang commemorative na five pesos na ito sa kanyang presyo sa Numista ay medyo magkaiba. So medyo mataas dito sa online na presyohan. Ngunit ang sa online mga kabarya ay hindi pareho ang presyo. Meron namang presyo dito na nagkahalaga siya ng six hundred thirty-five. Yan o, two thousand fourteen Philippine five piso seventieth anniversary Leyte Gulf Landing. So ayan o, six hundred thirty-five ang isang piraso. Then usapang five piso kasi ito mga kabarya. Kaya meron naman ditong nineteen seventy-five na Emilio Aguinaldo commemorative na five piso. Ngunit silver ito mga kabarya, twenty-five piso na silver. So one thousand six hundred yung kanyang uh, presyo. Mahal, napakamahal ng uh, silver na commemorative. At sa dami ng presyo nito ating mga bagong bayani, meron naman dito presyo na four hundred fifty-two ang isang bagong bayani na five piso. At uh, mayroong uh, presyuhan dito mga kabarya ng isang commemorative na umabot sa twenty thousand three hundred two point nine two pesos. So siguro karamihan sa inyo ay hindi maniwala sa presyong ito, pero ang presyong ito ay totoong presyo nitong commemorative na nineteen ninety-four five piso MacArthur Leyte Gulf Landing. So ayan o, twenty thousand three hundred two point nine two pesos ang kanyang price. So napakamahal mga kabarya ang isang commemorative na ito. At kung titingnan, ang commemorative nito ay isang Leyte Gulf Landing fiftieth anniversary, October twenty, nineteen ninety-four. So yan mga kabarya, no, ang isang uh, commemorative na sinasabi ko sa inyo na legit na price na sobrang mahal ang kanyang halaga. So ito namang commemorative na five piso nitong uh, President Ferdinand E. Marcos, no, noong nineteen seventy-five, meron naman siyang presyo na one thousand seven hundred forty point thirty pesos sa isang piraso. At ang isang Philippine five piso Independence Anniversary Politics coin noong twenty twenty-three, meron siyang presyo mga kabarya na thirteen thousand eight hundred seventy-one point nine three pesos ang isang piraso. Napakamahal din mga kabarya ang five piso na commemorative na ito, ang commemorative ng twenty-fifth Anniversary of Independence. Okay? So napakamahal mga kabarya ang mga commemorative. Mayroon naman tayo ditong uh, Philippine nineteen ninety-one na five piso, uh, General Emilio Aguinaldo Improve. So ito yung Flora and Fauna na series. So ang kanyang halaga sa ngayon mga kabarya ay one thousand two hundred seventy-six point two two pesos. So napakamahal, no, nitong mga uh, barya ngayon sa five piso. So idagdag ko rin itong five piso dito na Philippine five piso one hundred coins. Dito yun, Emilio Aguinaldo. So meron siyang presyo na four thousand five hundred forty-two point one eight pesos. Napakarami mga kabarya dito sa mga uh, five piso na uh, B S P. So kahit saan dito yung gusto mong ibenta or gusto mong bilhin ay dito mo lang yung makikita yung mga uh, mahal na bintahan at saka bilihan dito sa online na mga buyer at saka seller. So doon sa mga kolektor na nagsasabing ang commemorative natin ay walang halaga, so medyo mali kayo doon kasi ito nga mo, kung kahit saan mo titingnan ay meron siyang presyo. Katunayan niya, ang isang commemorative na ito ay umaabot na sa twenty thousand three hundred two point nine two pesos. So napakamahal mga kabarya ang mga commemorative ng five piso. So marami pa tayong mga commemorative dito na dapat nating bigyan ng pansin, ngunit ay uh, medyo mahaba na itong ating video. So sa susunod na video natin ay ang uh, commemorative naman ng uh, piso at saka ten pesos yung ating pag-uusapan. Okay, sa ngayon mga kabarya, ito lang muna ang maibigay ko sa inyo at huwag kalimutan ang O M G T V channel. Dun sa hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe kayo para lagi kayo ma-update sa mga bagong video na ma-upload natin. Ulitin ko, uh, magandang araw sa lahat and God bless.